Yan, uh, hello po mga ka-farmers, kumusta po kayo? Talagang uh, matindi po yung uh, dinaanan namin ngayon na uh, bagyo. Talagang pakikita ko po sa inyo yung mga nangyari dito sa aking manukan. Halos maubos po yung bubong. Yung yero nagliparan po. Uh, ayan mga ka-farmers, at uh, nagtumbahan po lahat dito sa amin yung mga saging. Ayan po yung aking uh, manukan. Talagang kung makita nyo po, talagang tuklapan na po yung mga bubong nila. Ayan. At uh, yan, bahan-baha na rin po dito. Kung makikita nyo mga farmers, yung mga yero nagliparan galing dito sa bubong ng aking uh, manukan. Ayan. Dito sa kabilang side, hindi ko pa inaalis yung manok dahil uh, hindi naman natuklap yung bubong dun. Yan. Brown out din dito mga ka-farmers yan. Gawa ng uh, marami siguradong mga poste ng kuryente na natumba. Dito medyo safe naman sila yung sa isang manok ko na ito na fifteen days. Pero dito sa kabila talaga mga ka-farmers, kung makikita nyo, wala na. Wala nang laman to, hinakot ko na po. Nung kasagsagan po ng lakas ng hangin dito, ay hinakot ko na po yung mga sisiw, nasa nine days pa lang po. Ayan. Dahil uh, panay po ang tulo at panay po ang tulo ng uh, tubig. Yan. Kung makikita po nyo mga ka-farmers yan ay talagang ito po ay kugon, tapos sa ibabaw po niyan ay yero. Yung pong yero, yung po ang uh, uh, na ano ng hangin, nadala ng hangin. Ayan. Ayan at uh, malapit na rin maabot dito sa pinakailalim ng tubig. Ang taas na rin po ng tubig dito. Yan, sana po ay lumabas ng tuluyan ng bagyo. Sabi eh mga alas otso daw ng uh, hapon ay palabas na. Bali mga farmers, uh, sentro talaga kami dito sa Mindoro, sa aming lugar. Dito talaga dumaan yung bagyong Opong na yan. Kaya kita nyo mga farmers, wash out yan. Tanggal ang mga yero, yun, doon naglip, nagliparan sa kabila. Yan.
Yung yero, oh, nakaangat pa rin. Ayan mga farmers, at uh, ito yung kaganapan dito. Ito yung uh, epekto, mga tumbahan po yung aking mga, para sa aking mga free range uh, na mga manok. Tumbahan po. Yung mga saging po, mga tumba. Yan. Buti nga ngayon po ay eh, medyo nagkalma-kalma po. Pero kanina simula po alas dose ng uh, tanghali hanggang uh, alas kwatro. Grabe po yung uh, bayo ng hangin dito. Sobrang lakas mga ka-farmers. Talagang nakakatakot pong lumabas. Dahil nagliliparan po yung mga yero. Ayan. At ito na po yung mga mga sisiw po na inilipat ko po dito sa dito mismo sa loob ng bahay namin, sa may kusina namin. Ayan, dahil uh, nabasa po sila kanina. Buti nga, buti nga po ngayon at medyo naka-recover na. Medyo natuyo na sila dahil uh, naglagay po ako ng uh, uling para magsilbing uh, heater nila. Yan, may tatlo pong namatay na. Sana makarecover po sila. Nasa nine days na po ito. Tapos yung mga naiwan ko po sa kulungan ay fifteen days na po. Malalaki na sila. Medyo makaka-recover, makaka-survive sila sa lamig. At lalagyan ko na rin po ng heater yon. Ayan. Dito lang muna sila habang uh, habang hindi pa tapos yung bagyo. Habang masama pa po ang panahon, dito muna sila. At uh, sana mawala na at tuluyan ang lumabas ng bagyo para maayos ko na po yung kulungan uli nila. Marami-rami pong aayusin dahil uh, nagliparan po lahat ng yero sa taas. Ayan. Ayan mga ka-farmers, at salamat po sa inyong panonood. Uh, ingat po tayong lagi saan man tayo naroon ngayon. At ingat po and bye-bye. God bless po.